Feeding time. Back to normal. Ayan sila. Sabi nyo kumonti. Nagtago lang yung iba guys kasi bumagyo nga nun. Pero marami pa rin yan. Sila. Wait lang. Paano ako makakadaan? Gutom kayo ah. So, ito naman yung next na gagawin natin guys. So, pintura natin ng puti.
Tiyanan. Linis na ulit. Lalagay natin ngayon yung guppy tubs dito. So guys, okay na. Pinturahan na natin. So, ang susunod naman, lalagyan natin to ng white sand. So, grabe. Tignan nyo naman, ang ganda na ng setup. Bagong setup natin. Sama-sama na sila yung racing pigeon breeders, tsaka yung guppy breeder. So, yan. Dito yung monster. Yan. So, doon naman yung mga community tubs natin ng mga guppies.
And doon yung pond. Yan. Ayos. Ganda ng setup. Linis-linis dun yung ano natin. Camping. Dito tayo nagka-camping. Turo ko sa inyo. Medyo madilim na. Ito yung camping area natin. Ito yung view. Tiyanan. Yan yung view guys. Diba? Ganda. Hmm, dito yung kalapate. Yan. Gabi na guys. Eh. Gabi na guys. Ayan o. Oh. Bago tayo matulog, pinapakain natin tong mga breeder. Ayan. Meron pagkain dun sa nest. Kasi minsan nag-aaway ito eh. Dahil hindi pa, yung, hindi pa pair yung iba. Ayan. Para magkahiwalay sila ng pagkain. Ayun, katulad nito. Ayun, nag-aaway. Yung iba dito pair na. Relax kumain. Ito, hindi na nag-aaway. Baka pair na yan. So, yung iba mukhang pair na. Ito, may mga nag-aaway pa. Ayan. Ito, hiwalay. Black tiger. Hiwalay pa sila. So, ito yung mga... Ito, ito solid to. Pair na yan matagal na. Mga hindi naman natin to pinakawalan sa breeder nila. Sa breeder cage. Kahit nag-stop tayo mag-breeding, di natin yan pinakawalan. Diyan lang yan. Yung iba kasi pinakawalan natin eh. Mga solid na breeder natin to.
Lakas kumain, kahit gabi na. Solid. <clears throat> Ito, mga magaganda nating magaganda na na-breed na kulay. Kakaiba. Wala tayong ganito dati. So, ano lang to. Na-produce ng mga rare rare natin na imported na off, ah, uh, na-produce lang to ng mga rare off color natin na imported. Yung ganitong kulay. Bigla na lang lumitaw yan. Parang dito ata galing yan. Oh. Ito. Yan, dito ata. Gaway pa. Oh. Yung liman. Babae ito eh. Pero ang tapang. Yan na guys, nag-aaway na yung mga hindi pa pares. Ito. Mga pangmayaman na kulay. May nagbubugbugan na. Nagbubugbugan na guys. Hindi pa pares yan. Milky Bar tsaka Ice Pigeon yan. Nagbubugbugan. Bubugbugan na kayo dyan.